Magandang araw mga kapanyero, ito. Ang ganda ng sikat ng araw. Kanina mga kapanyero, napakalakas ng ulan. Kaya nandito lang tayo ngayon sa Edmonton. Paikot-ikot lang tayo ngayon rito mga kapanyero. Dahil nga hindi ako nagpunta, pero nag-check ako ng weather dun sa farm, umuulan ngayon dun. Yan, dito mga kapanyero, siguro naman pamilyar na kayo sa lugar na to mga kapanyero. Tong lugar na to, ayan. Kaya ito mga kapanyero, dadaan tayo ngayon sa Home Depot para magbayad ng credit card. Maghuhulog tayo dahil alam niyo naman mga kapanyero, di ba, na yung riding mower natin, utang yun, di ba? So nagbabayad tayo ng monthly. Pero ang ginagawa ko mga kapanyero, yung pagbabayad ko, ginagawa kong weekly. So every sahod, pagka may alam kong may sobrang o may ekstrang pera, dinadaan ko na rito sa Home Depot para makabawas. Mas maganda rin kasi mga kapanyero yung talagang totaling mabayaran natin yung mower. At least may nakita na naman tayong pundar, di ba, para sa farm natin. Alam naman natin na 24 months payment yon. Pero sana makuha natin ng isang taon at kalahati lang na payment. Kaya ito mga kapanyero, yan, daan muna tayo rito mga kapanyero. Share ko lang sa inyo itong mga puro ano na to, puro annual. Pero mga kapanyero, July pa lang ngayon. Ang nakakapagtaka, itong garden center nila, tanggal na. Ayan oh, wala na. Inalis na nila yung garden center nila rito. Kumbaga, kinalahati na nila. Ito na lang ang natitira nila na garden center. Nung mga nakaraan taon mga kapanyero, hanggang August, meron pa rin to na garden center nila na to. Pero ngayon, ayan na. Yun ang nakakapagtaka ngayon mga kapanyero, di ba? Tapos yung mga ano, yung mga halaman dito, ano, nagbabagsakan na ang presyo. Unti-unti nang nagkakaroon na ng mga discount. Itong mga ano rito, mga halaman. Ayan, na-share ko lang sa inyo nga pala. Ayan, tara mga kapanyero, pasok muna tayo sa store nila para makapagbayad tayo ng credit card. Di ba? Sa pagkautang naman dito mga kapanyero, mas mabuti pa rin na wala kayong utang sa credit card, malinis. Kasi para anytime na kailanganin nyo, at least ayan, di ba? Pasok muna tayo.
Ayan mga kapanyero, nakapagbayad nga pala tayo. Nagbayad tayo ng $100. Bali, kung weekly tayo makakapagbayad mga kapanyero, at least 400, di ba? Na sa isang buwan. Pero ang talagang bayad lang naman natin, parang 220, mga ganun lang siguro mga kapanyero. Yun yung pinaka-payment natin. Pero dahil nga sa extra payment para mapabilis yung ating pagbabayad ng ating riding mower. Yan, speaking of ano nga pala, ng credit card, di ba? Ayan mga kapanyero, kung baguhan lang kayo rito sa Canada, tapos yun nga, ang hirap talaga pagka marami kang utang sa credit card. Pero ito mga kapanyero, ma-share ko nga pala sa inyo na ito yung isang tropa na dito muna tayo mga kapanyero, ito malilim-lilim. Oh, ayan, nakita nyo na naman mga kapanyero, ito na naman yung puno na inilagay natin, di ba? Dun sa ating farm. Ganitong klase rin siya, di ba? Ayan, dito muna tayo. Tsaka ito mga kapanyero, <laughs> share ko na rin sa inyo. Yung nasa kiwi kasi, di ba, ipinakita ko yung nasa kiwi na berde pa yung mga butong kinukuha ko. Kumbaga, yun nga yung buto niya, pero mura pa siya. Kumbaga, hindi pa siya yung hinog. Hindi tulad nito mga kapanyero. Ayan. Ito. Itong pagka-dark na siya, pagka-black na siya, ito. Pero ito mga kapanyero, hindi pa ano eh, hindi pa siya talaga black na black, hindi pa siya hinog na hinog kumbaga sa atin. Siguro nung kumuha ko nito mga kapanyero, buwan ng August. Ito hindi pa eh. Medyo ano pa to. Hindi pa siya para gawing ano, seedling. Kailangan pa hinugin pa ng konti itong mga ganitong klaseng buto na yan, no. Ayan, na-share ko nga pala sa inyo yung meron na naman tayo na-interview, meron na naman tayong maimamarites sa inyo. Dito mga kapanyero, napakadali ng ano, napakadali na kumuha ka ng credit card. Basta meron ka lang bangko, meron kang trabaho, sunod-sunod ang approval sa iyo ng mga credit card dito. Pero ang problema mga kapanyero, yun nga, yung kapag ka hindi mo na control, na bili ka ng bili, kaskas ka ng kaskas, doon ka madadali. Yun nga, ganun yung mga nangyari sa mga una nating mga kakilala, sa mga tropa natin sa labas dyan na ganun na nangyari. Kumbaga hindi nila na control kaagad. Pero mga kapanyero kasi, karamihan kasi na nakausap ko rito, karamihan sa kakilala ko na pinagtanungan ko kung anong credit card ang gamit nila sa Pilipinas.
Halos 98% na nakilala ko, ATM lang. Kumbaga ATM sa atin ang tawag, dito naman debit card, ganon. Kumbaga wala silang credit card talaga na masasabi. Kumbaga talaga sarili nilang pera yung ginagastos nila, hindi tulad ng credit card, pera ng bangko yon na pauutangin ka. Pero dahil nga sa pagkakautang, syempre business yan, may interest yan, malaki ang interest, di ba? Nabanggit ko nga sa mga una nating video na halos 21% na, 21.99% na yung interest. Kung bago ka lang rito sa Canada o sa ibang bansa, syempre iba-iba naman kasi ang sistema natin kung paano tayo umutang o paano natin gamitin yung credit card natin, di ba? Kasi nga yung mga iba nating tropa na yun nga, mga naunahan sila ng credit card. Nagkausap kami, tinanong ko siya, in-interview ko siya. Mas maganda sana kung siya mismo ang makapagsabi, ma-interview natin kung ano ba yung talagang bakit puro credit card yung ginagamit niya sa pangungutang. Itong tropa natin na to, galing din to sa ibang lugar. Kumbaga hindi sila makaposisyon, so naisipan nilang lumipat dito sa Alberta. Kaya nga, ayan mga kapanyero, kung halimbawa na nasa ibang lugar kayo tapos hindi kayo makaposisyon sa lugar na kinatatayuan nyo, itry nyo rin yung opportunity nyo. Baka tulad rin kayo nitong tropa natin na lumipat dito sa Alberta, dito siya nakarecover, dito siya nagkaroon ng magandang trabaho, dito siya nakaposisyon. Ganun yung maisasuggest ko, ganun yung maipapayo ko sa inyo. Huwag kayong mag-stick sa isang lugar dyan na matagal na kayo pero hindi kayo makaposisyon. Mas mahirap yon kung ano, pumunta tayo rito mga kapanyero sa bansang Canada na guminhawa ang buhay, maging maayos ang buhay, magkaroon ng magandang pamilya, para sa mga anak, di ba? Pero kung magsusumiksi kayo o dyan lang kayo sa lugar na yan na hindi kayo makaposisyon, itry nyo mga kapanyero yung mga ibang lugar dito. Hindi lang iisang lugar dito, maraming lugar dito na baka doon ang opportunity nyo. Eh kami mga kapanyero, nagkataon lang mga kapanyero na yung pagbagsak namin dito, yung pagpunta namin dito sa Edmonton, nakakuha kagad kami ng maganda o maayos na trabaho, nakaposisyon kagad kami. Kaya dito na kami nag-stay. Mga kapanyero, kung bago ka lang sa ating channel, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe. Pakipindot naman yung subscribe button natin para suporta sa ating channel. Yan.
Balik tayo ngayon nga pala sa ating tropa na kung bakit ba noon sabi niya talaga sunod-sunod puro credit card ang ginagamit niya sa pangungutang. Tinatanong ko kung bakit ganun na pwede ka namang humiram sa ibang tao. Sabi ko, bakit puro credit card? Parang ang napakasimple lang na sagot niya mga kapanyero. Ayaw niyang magkaroon ng utang na loob. Ganun eh, ganun yung simpleng sagot, 'di ba? Mas gusto pa niya na mangutang sa bangko, magbayad na lang siya ng interest kaysa mangutang sa tao. Kasi dito mga kapanyero, ang hirap eh. Walang ibang tutulong sa inyo kundi sarili nyo pagkadating sa ibang bansa. Hindi tulad sa atin sa Pilipinas na ang dami mong mahihiraman, wala ka mang credit card sa atin pero may mga tao na susuporta sa iyo. Dito naman baligtad. Kumbaga meron namang may mga tao naman na tutulong sa iyo, pero ang hirap kasi kapag ka nasira ka sa isang tao na humiram ka, tapos yun nga, maraming salita kang maririnig, ganun ang mangyayari. So tama rin naman, maganda yung opinion niya na kaysa magkaroon siya ng utang na loob sa isang tao, mas pinili pa niya na gamitin na lang yung credit card niya. Nabanggit ko rin naman na napakalaki ng interest, di ba? Kumbaga parang nag-compute kami nung ano namin, nag-compute kami kung magkano yung utang sa 5,000 na utang mo na ginamit mo ang credit card mo, parang 260 ang interest. Parang ganun, more or less. So kung tataas pa yon, syempre kung halimbawa 6,000, 6,500 ang utang mo, syempre parang nasa 300 kagad. Parang yung isang araw mo na trabaho, parang sa interest pa lang mapupunta, wala pang principal. Di ba? Parang ang ano, di ba? Parang trabaho ka ng trabaho para sa interest lang. Parang ako rin mga kapanyero, parang nagdalawang ano rin ako eh, nagdalawang isip rin ako. May point siya, pero yun nga, trabaho naman niya ang nakasalalay. Yung isang araw na sahod niya, doon naman mapupunta. Pero maganda rin naman kasi yung sagot niya. Kaya mga kapanyero, kung bago lang kayo rito sa Canada, syempre, ang maisasuggest ko, masasabi ko na alalay lang rin sa paggamit ng credit card. Kung ano yung pangangailangan nyo, iyon muna ang unahin nyo.
Na kung gusto nyong makaipon, kung gusto nyo makaposisyon, ganun muna ang gawin nyo. Huwag muna kayong masilaw sa mga material na bagay rito. Magtiis lang kayo mga kapanyero ng 5 taon, tapos makaposisyon kayo, makahanap kayo ng magandang trabaho. Higit pa yung mga gusto nyo ngayon ang makukuha nyo pagdating ng araw. Ganun ang sistema mga kapanyero. Kaya na-share ko lang sa inyo mga kapanyero kung paano yung paggamit dito ng credit card, yung mga iba-ibang opinion ng mga tropa natin. Mas maganda sana mga kapanyero kung siya mismo ang magsasabi nun, pero itatry ko rin na magkausap uli kami tungkol dyan na maipaliwanag niya kung paano ba yung nangyari. Kasi yun, magandang ano eh, magandang halimbawa rin, magandang inspirasyon din yun mga kapanyero sa mga bagong dating dito sa Canada. Kasi maiano mo eh, maiko-compare nyo yung sistema na matagal ka na nga rito pero hindi ka pa rin makaposisyon, pero bago ka lang rito pero pinaghahandaan mo yung future nyo rito. Parang ganon. Pero maganda sana kung siya mismo eh, di ba? Yan. Na-share ko lang sa inyo kung talagang ayaw nyong magkaroon ng utang na loob, credit card ang gamitin nyo. Yun mga kapanyo, na-share ko lang pala yung opinion ng ating tropa pagdating sa utang, sa utangan dito sa Canada. Kaya yan mga kapanyero, maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.